Kahit iganyan-ganyan mo yan, guys. Oh. Kahit iganyan-ganyan mo, kahit liparin ka pa. Oh. Oh. <laughs> Hello guys! Oh, ito, logic tayo na may kasamang twist. Kapag nahulaan nyo tong logic ko na to, bibili kayo ng payong sa akin. Ang tanong, ano itong bagay na ginagamit tuwing umuulan at tuwing tag-araw or tuwing nainitan ka or tuwing o para hindi ka mabasa at hinahawakan mo ito ng paganito? Pag nahulaan nyo, bibili kayo ng payong sa akin, ha? Game! Pala guys, ipapakita ko lang sa inyo tinitinda kong payong. So ayan, marami tayong kulay guys. Ito, pink guys sa ibabaw niya, sa ilalim naman is black. Kita nyo naman. At napakatibay ng payong nito. Tingnan nyo kung gaano katibay. So ito nga pala guys is manual siya. Meron din tayong automatic. Mas mahal lang yun ng konti. Pero ito manual. 180 lang to guys. 180 pesos. Sa iba guys, 250, 200, gano'n. Eh sa akin 180 lang. Oh. Oh, hindi ba? Maganda. Oh, di ba? Maganda, Nes. Mm. Oh, wait. Oh. Oh. Di ba nakakaganda tong payong na to? Oh, di ba kabog? Kahit pangit ka, gaganda ka sa payong na to pag ito pinayong mo. Pag hindi ka pa naman bumili, ewan ko na lang, ha? Teka lang. Papakita ko sa inyo kung gaano katibay ito. Kahit di pa liparin pa yan, ganyan, ganyan, ganyan. Ay, wait. Oh, oh, oh. Ayan na. Kala niyo si Rara, hindi pa. Wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang. Oh, ayan. Okay na ulit. Ganun lang. Oh, nasira ba? Hindi. Hindi nasira. Ganon katibay ang tinda kong payong. 180 pesos lang to. At mamaya mapakita ko sa inyo yung manual. Ay, yung automatic. Wait lang, ha? O, sasara natin, ha? Sasara natin. Buo pa siya. Tingnan, walang kagalos-galos. Walang kagalos-galos. Oh. Ay, nasira yata. Charot. Ayan, ayusin lang natin. Ang available nga pala na kulay guys dito sa aking manual, green. Ito nga yung pink. Ganon din to guys. Green sa ibabaw, black sa ilalim. Basta puro black guys ang ilalim niya. Blue. Meron tayong white, tapos black sa ilalim. Ayan yung blue guys. Ayan yung color blue. Ito yung color white. Ito naman yung sky blue guys. Sky blue. At ito, Oh, sky blue din to. Sky blue. O, kita nyo, black din yan sa ilalim niya. At meron nga tayong pink. At ito nga yung white natin, guys. Ayan, ayan. Wait lang, papakita ko sa inyo, guys, yung automatic natin. Wait lang. So, rin naman, guys, sa automatic natin. Meron tayong green, may blue, may black, at may maroon. Yan. Saglit, papakita ko sa inyo yung ano niya. Okay, dito tayo sa maroon. Oh. Oh, ang ganda, Nes. Ang ganda ko. Umuo ka pa, hindi. Hindi ka pa bibilan. Ayan. Open na natin. Etong automatic, guys, 210. Ah, sige. Itong automatic, guys, 200 pesos lang. 200 pesos only. Bumili ka na. Ayan, pipindutin ko. Ganito lang to, guys. Parang magic. Oh. Oh, hindi ba? Walang kahirap-hirap. At kung gano'ng katibay yon, gano'n din katibay to. Ay, teka, nasira yata. Oh, yes. Kahit iganyan-ganyan mo yan, guys. Oh. Kahit iganyan-ganyan mo, kahit liparin ka pa. Oh. Oh. Kita mo? Ganun yan, guys. Ganon katibay yan. Oh, sige, isara naman natin ngayon. Oh, hindi ba? Napaka-easy. 200 pesos lang, guys. 200 pesos lang, bumili ka na. Ayan. Maroon sa ibabaw, itim sa ilalim. Comment lang sa akin, guys, at PM yung mga nabudol ko ngayon, ha? So, yun lang. Babush! Kahit ihampas mo pa yon sa kabit ng asawa mo, hindi hindi masisira yon. Pero yung mukha ng kabit ng asawa mo, sira. Kaya bumili ka na.